Okay guys, ito lahat yung Yo, what is up sa mga taong nandyan? Back in again, it's another vlog na naman tayo dyan mga chong. Alright. Kumusta mga kapatid, sa panibagong araw na naman to at samahan nyo ako, meron ulit tayong pupuntahan dahil mag-new arrival daw yung ukay-ukay Tayuman. Pupunta tayo ngayon doon. Next tayo ni Ate Emily. Mag-new arrival daw sila ng Monday. So ngayong araw ay Saturday. Papakita ko sa inyo kung ano yung mga laman ng box ng mga sombrero. So tara, punta na natin. Let's go. Peace. Alright guys, so nandito na tayo sa Tayuman at ito na yung bumungad sa atin. Ayan, isang box ng sombrero. Ayan, so ito nga pala yung new arrival ngayon. So hindi pa natin nakikita yung laman. Sabay-sabay natin tignan. So kakalkalin muna natin. Tara, let's go. Yun guys, so wala na yung isang box. So ito na sila.
Wow.
Ayan. So napakarami. So nakikita ko dito marami yung dad hat na sombrero ngayon. So kalkalin na natin, isa-isahin na natin to. So yun, game na. Okay, meron dito kay Calvin Klein na sombrero kaso pambabae. Ayan. Ito yung likod niya. Ayan, meron siyang bangle. Tapos ito yung sa loob niya. CK, CK nakalagay dyan. Tapos ito yung tag. Ayan. Toronto Raptors meron dito. Ayan. Team Nike, tapos official. Seattle Mariners na ayan, the favorite fan.
Under Armour. Ito yung tag, ang laki. Tapos meron ditong Nike. Nike na inalikan yung ano, may lipstick. Ito yung tag. Strap. So ito neon na Mariners. So ito yung tag niya. So ito yung snap. Plain snap. Mariners. Okay, meron ditong Yamaha R1. Ayan. R1. May tag siyang Yamaha. Yamaha din. 27 customer. Silver City. Trucker hat. Vivo Farm. Alaska.
Shuttle Mariners ulit na Aussie Cup. Youth size. KYB, ayan. So mga mahihilig sa mga motor dyan, ayan, may KYB na sombrero dito. Ayun yung tag. Shock suspension. Ayan. Washington na dad hat. Ito yung tag. Ito yung likod. Pinstripe. Ito yung tag. Close cap, large. K-Swiss. Ayan. Ito yung tag niya. Tsaka ito yung likod. Ito close cap. Size large. Ayan. 5 panel. Ito yung design niya. Pacific Surf Company. LA na 47 brand. Mariners. Disneyland. Ayan tag. Adidas. Ito yung tag. LA. 47 brand. Boston. Dad hat by 47 brand din. Ito pa by 47 brand. Youth size. Adidas. Ayan. So ito siya. Navy. Ito yung size. Ito yung likod. Puerto Rico. Na, ayan, by auto siya. By auto. Ayan, auto din.
Ito 5 panel. Ayan. So makulay na 5 panel. Ayan. So ang tag niya ay, so meron pang tag oh. Ayan, $4. Ayan, may plain ulit na Dad Hat Cap. Tsaka ito, USA. Ito yung tag. 42. By Melonware. Seattle Mariners din pala to. Ito puro trucker hat. Ito LGBT na snap. Pambata. Ito yung tag niya. Ito yung na dad hat din. Ayan, ito yung tag. Ito yung loob. So meron dito Nokia Sugar Bowl 2016. So meron logo ng G-Packers tapos Nike. Ayan, ito yung tag. Seattle Mariners Dad Hat. So ito lang yung tag niya. Meron ditong NY Youth Size. Ayan, Texas. Size 6 and 1/2. Under Armour. Yan. So size XL. Nike. Nike Golf. Ito siya.
Seahawks. Ayan. Size medium to large. Seattle Mariners. Las Vegas. Meron ditong Nike. Ayan. Dry fit. Ito siya. Itong Champion. Champion. Ayan. Champion Authentic. Colorado. Avalanche. Ayan, Vikings. Meron ditong Adidas. Adidas. Champion. Ayan. Boston na 47 brand. Ayan. All Star. Champion. Guys, ito lahat yung new arrival dito. So karamihan ay dad hat. So kung meron kayong nakita o napili, so puntahan nyo na lang dito sa Tayuman. Lalagay ko sa baba yung link or location nitong Ukay Ukay Shop dito sa Tayuman. So ayan guys, ito yung lahat ng sombrero. So puntahan nyo na lang kung meron kayong nagustuhan. Okay guys, napakita ko na sa inyo yung lahat ng sombrero dito at new arrival daw sila sa Monday. So puntahan nyo na lang kung meron kayong nagustuhan dito sa new arrival ng mga sombrero dito sa Tayuman. Ayun, ito ko na nga tatapusin ang aking vlog. Maraming salamat sa nanonood. At ingat kayo palagi dyan. Always sanitize. So hanggang dito na lang. Peace. I'm out.